Kung matagal ka nang may alagang pusa, sigurado akong nakalmot ka na rin niya o mas malala pa ay nakagat ka na niya. Ano nga ba ang dahilan kung bakit sila ganito? Yung tipong aakma mo pa lang siyang hawakan o halikan ay nagpapakita na agad siya ng aggressive behavior na ito. Kaya ang pinakauna natin gustong malaman ay ang mga dahilan kung bakit nangangalmot ang ating mga pusa. Dapat nating malaman na may dalawang pangunahing mga rason sa kanilang pangangalmot. Ang una ay isa lamang itong paraan nila ng paglalaro. Maaring sa ganito nila na ipapakita ang kanilang affection sa kanilang owners. Ang pangalawa naman ay maaaring isa itong sign ng aggression. Kadalasan kasi sa mga pusa ay nangangalmot sa tuwing nakakaramdam sila ng threat at anxiety. Ano naman ang dapat nating gawin sa pusang nangangalmot tuwing nakikipaglaro? Kung sakaling nakikipaglaro sa'yo ang pusa mo at hindi ka naman talaga niya gustong saktan, swerte ka. Ang ganitong ugali kasi ng mga pusa ay madali lang maayos sa pamamagitan ng training. Isang magandang idea ay bigyan siya ng mga laruan na pwede niyang mahawakan, manid o at mascratch. Ang mga pusa kasi ay mabilis lang na maboard, kaya ang pangangalmot nila ay maaaring sign lang ng sobra-sobrang energy nila. Mainam din na siguraduhin nating may oras pa tayong makipaglaro sa kanila araw-araw kahit kalahating oras lang. Mahalaga kasi na bigyan sila ng atensyon. Sa tuwing na mangangalmot ang iyong pusa during playtime, bigyan mo siya ng time out. Hindi ito yung papaluin at sasaktan mo siya sa tuwing mangangalmot siya. Ang dapat mo lang gawin ay tumigil sa pakikipaglaro sa kanya o kaya pumunta ka sa ibang kwarto para malaman niyang sa tuwing mangangalmot siya, ititigil ang paglalaro ninyo. Ang pangalawang rason ng kanilang pangangalmot ay dahil sa aggression. Ano naman ang dapat gawin sa mga pusang nagpapakita ng ganitong ugali? Tandaan natin na ang mga pusa ay hindi naman talaga mean o masama ng, da- ng walang dahilan. Ang mga agresibong pusa kasi ay kadalasang may pinagdadaan ng anxiety o threat o kaya naman ay may nararamdaman silang pain na nagiging ugat ng kanilang pagkabalisa. Kapag aggression ang dahilan ng pangangalmot ng iyong pusa, ang pinakauna at pinakamagandang gawin ay kumonsulta sa isang veterinaryo. Tandaan natin na ayaw ng mga pusa ang pakiramdam na nako-corner siya, kaya naman mainam kung iwasan nating iparamdam sa kanila ang ganito. Huwag mo siyang ibablock sa isang kwarto o pupwersahing yakapin dahil siguradong magpapakita sila ng aggressive behavior.
Huwag ka ding sisigaw o papalakpak sa tuwing makakalmot ka niya dahil maaaring ma-activate nila ang kanilang fight or flight na ugali. Ang scratching ay talaga namang nakakainis. Bukod dito, delikado pa. Ano man ang mga nakikita o napapansin mong pagbabago sa pag-uugali ng iyong pusa, ang pinaka-the best na solusyon ay kumausap ng veterinaryo para malaman ang mga pinakadapat at tamang gawin.